Tapos niya, no?
Pag nandito kami, ayay-ayahay lang.
Gas nga, te. Ano gusto mo yun?
Kita ko, ginung, ginungaya.
Di ba kaya pag
Hindi ka pintura.
Iba dito sa ate. Ting-ting may yan ako, inubos yung...
Bukas.
Ano eh, sabi nga, ay iniisip ng teacher.
Martes? Ay, Martes ba po?
Tapos na
Mga plastic.
Paano mo na yun? Magiging chocolate yan agad.
Ano na yung kanta?
Nagtatawa na ako gago. Napanood.
Kita.
Isarado niyo dyan.
Ah, okay. Ano ito parang may bilog-bilog?
Ayan, bagada.
So guys, papakuluan muna natin siya ng guys. Wala tayong pandan. Literal na biko lang. Sasapaw natin yun mamaya.
Toppings.
Ikaw lahat naghakot?
Ha?
Pala. Labo oh.
Ano yun? Nalaglag pa yun. Mayroon nga maganda pang tablet sa'yo, oh. Ligo lang to eh. Yan. Sige. Ah, tanggalin na ta. Dog, tanggalin nyo na ni Kevin.